Ang uh, pinupuna sa inyo, eh, yung grupo niyo raw ay uh, pro-China. Ano masasabi niyo dyan, uh, Congressman Marcoleta?
Ito naman, yun ang problema naman nila eh.
Mm.
Isip-isipin mo, sasabihin nila, pinabili lang daw kami ng suka.
<laughs> Mm.
Akala ko ba ang saligang batas ang tuntunin natin?
Mm.
Eh sila, sila na rin nagsabi eh, we are friend to all and foe to none.
Mm.
Bakit tayo mag-antagonize ng mga bansa? Ba't hindi natin panatilihin na neutral tayo?
Mm.
Para lahat tayo ay maging kaibigan ng lahat ng bansa. Eh sa mga pag sinasabi nila ito, naka, paano ako naging pro-China? Paano ako naging pro-China?
Mm.
Sinasabi ko lang na yung West Philippine Sea, yun ang ating exclusive economic zone.
Mm. At malinaw ang inyong...
Na kahit anong mangyari,
Mm.
Mhm.
Mm.
atin yon. Kaya lang, sa sobra nating pagmamahal sa sarili natin, na wala, hindi pa natin ay patatala, gusto natin, tayo-tayo lang ang mag-usap, tayo-tayo lang nakakaintindi ng West Philippine Sea.
Ayun. Ayan.
Mhm.
Ayaw nating ipa- ipaalam sa kanila sa buong daigdig na West Philippine Sea na yan, nakatala na po yan.
Mm.
Kaya tingnan po ninyo ngayon, ang International Hydrographic Organization, nakatala na po ang West Philippine Sea.
Mm.
Makakapagyabang tayo ngayon.
Ayan.
Mhm.
Malinaw yan.
Di ba?
Malinaw, mhm.
Ah, si Congressman Marcoleta ay kabilang sa mga naninindigan na atin ang W P S.
Mhm.
Pero, yung binabanggit niyo, Congressman Marcoleta, of course, uh, lahat tayo gusto natin eh, mas mababa ang singil sa kuryente.
Atin lang yan.
Kaya meron mga nagmumungkahi na ikonsidera yung pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant. Baka raw ito ay makatulong.
Mhm.
Sa tingin niyo po ba eh, napapanahon na i-consider yung mga ganyang proposal, uh, Congressman?
Alam, matagal pa yun eh. Kasi napakarami pang mga cheche-bureche na pag-uusapan dyan.
Mm-hmm.
Merong political issue dyan.
Mm-hmm.
Kesyo ito'y nakaupo sa isang, uh, sa isang earthquake fault.
Danger, uh, uh, danger zone, yes.
Alam mo kung talagang gusto natin ibaba ang kuryente at madali yan, tanggalin natin ang twelve percent V A T.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Talagang bababa yan. Tayo lang naman ang meron.
Mhm.
Eh, sa Vietnam pumunta ka, meron bang V A T ang kuryente, uh, Sister L?
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Pumunta ka sa Malaysia, pumunta ka sa, sa Vietnam, sa Thailand, wala. Sub- sinasubsidize pa nga eh.
Mm-hmm.
Kung nagagawa sa ibang bansa, ba't di natin gawin dito parang mabenefisyuhan eh mga taong nasa mababang kalagayan?
Mhm.
Para sa ganun, yung layunin ng batas na yon, kahit papano, ma-achieve natin.
Hmm.
Mm-hmm.
Mhm. So kung kayo po ay ah, papalarin at ah, mailuklok sa Senado, ito po ang ah, kaisa sa mga isusulong ninyo, Kong.
Among others, sapagkat napakarami kong iniisip.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Tingnan mo na lang, uh, Lakay Romel, pati ba yung ninakaw na kuryente?
Mm-hmm.
Tayong lahat ang magbabayad?
Mhm.
Alam mo, yung mga business losses, pangkaraniwan na yan, tinatawag na legitimate business risks.
Mm-hmm.
Lahat naman ng negosyo may panganib eh. Lahat ng negosyo, kahit insurance company na tumatakip sa mga risks, sila din ay kuminsan tumitiklop.
Mm-hmm.
Bakit naman yung gumagawa ng kuryente, mapa generation, mapa transmission, mapa distribution, bakit naman, <laughs> bakit naman wala silang losses?
Mhm.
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 Ay, eh, saan ka naman nakakita ng negosyo? Lahat ng ito'y binabayaran natin.
Mhm.
Kaya nga, napakataas ng kuryente.
Mhm.
Eh, hindi naman kinakailangan bayaran yun eh. Ang dami kong gustong gawin para maibaba at talagang ma-achieve natin yung pangunahing layunin ng batas na yan.
Ngayon, granted for the sake of argument, Congressman uh, Marcoleta, na alisin natin yung twelve percent V A T sa kuryente. Ngayon, ang magiging argumento naman ng mga taga-gobyerno, eh pagka inalis mo yan, eh, mawawala naman ng revenue ang pamahalaan.
Problema na nila yon.
<laughs> Aha.
Kumuha ka sa iba. Bakit? Wala ka bang imagination para hindi ka kumuha ng iba?
Mhm.
Mhm.
Eh, eh kinakailangan mong ibaba nga yung kuryente sapagkat yung pangunahing layunin eh.
Aha.
Ang una kong gustong gawin, aba, kinakailangan ng tuparin natin yung pangunahing layunin. Kapag ka yung layunin na mismo, kaya natin ginawa yung batas ay hindi tinutupad, bakit pa tayo nagkaroon ng batas?
Mhm.
Mhm.
Hindi ba?
Mhm.
Umimbento sila ng paraan, umisip sila ng paraan kung saan natin kukunin ang maraming bagay na pantustos ng ating kabuhayan.
Mhm.
Pero kinakailangan nating alalahanin yung pangunahing layunin. Ibaba natin sapagkat yun ang nakasulat por letra por letra.
Ah.